Sabay po natin panoorin to mga bay dahil medyo nakakalungkot ang mga pangyayaring ito mga bay, no? So kung makita nyo, yung lalaki na dyan mga bay, dyan sa may sapa, konting sapa lang naman yan, kanal. Ayan, no? May dala-dala siyang ano, kahoy pero kuryente po yan mga bay, no? Live. Ayan, no? Kasi may sumisigaw yung kapitbahay nila. Uh, hindi nila alam kung ano ang nangyari. Basta sumisigaw lang. Ayan, no? May kinag kinagat ng ano, isang malaking ano, hayop nandyan sa ano, hindi pa nila nakikita, no? Kasi malabo yung tubig. Ayan, no? Ayan, no? Ano kayang klaseng hayop na yan na iniispatan nila, kinukuryente nila. Ayan, no? Dalawang kuryente po yung ginamit, no? Grabe talaga. Yung yung nakagat mga bay, sobrang na ano, pinsala talaga siya. Ayan, oh. Hindi pa nakikita, no? Kasi nandiyan pala nagtatago. Huwag pala basta-basta maki ano. Kapag nasa sapa ka, kailangan mo talagang tingin-tingin talaga sa paligid mo. Ayan, oh. Parang ulo ba yan o ano yan? Sobrang labo kasi ng tubig mga bay, no? Kaya hindi makita. Basta may mga damo-damo pa. Nandyan sa ilalim ng mga damo-damo siya nagtatago. Ingat-ingat po talaga tayo dito sa mga ganitong kanal-kanal mga bay, no? Lalo na't malalim, tas malabo yung tubig. Nako, delikado yan. Ayan mga bay, no? Hindi talaga na tinigilan, no? Hanggat hindi manghina yung ano, halimaw nandyan sa tubig. Ayan, no? Hindi na gumagalaw. Pero kinukuryente pa rin nila. Ayan na, okay na. Lumusob na yun si kuya mga bay, oh. Tining niya, may dala-dala siyang tali. Ayan. Parang kukunin na nila mga bay, no? Hihilahin na nila. Ayan, dalawang tao. Uh, kakatakot naman yan. Kakatakot naman ganyan, no? Ano kaya yan kinuku... Ay, laki isda. Ayun, no, yung tao. Yun yung kinagat. Ay, buaya. Grabe, ang laki ng buhaya mga bay. Ayan, oh. Buhaya pala yun. Kita mo yung tao mga bay na kinagat niya, nasa gilid. Wala talaga. Baluktot talaga yung mga paa niya, no? Buhaya pala mga bay. Ang laki. Yan, oh. Pag nakagat ka yan, kaya kanyang kainin ng buo ba? Nako, delikado talaga yan, ah. Yun, ang laki, oh. Yun, oh, gumagalaw pa. Kawawa naman yung si kuya mga bay, no? Yung nakagat ng buhaya. Grabe talaga. Nandiyan lang pala sa maliit na sapa, no? Maliit na kanal. Siguro, nag galing yan doon sa ano, las pumunta dyan, no?